Hello everyone, good morning. Ito ang sitwasyon dito sa ano, dito sa bukirin namin. Dito ako ngayon sa probinsya. Dito si Kukak. Shout out sa aking mga viewers at followers. I love you all. Ito, time check, 5:48 in the morning. Thursday, September 28, 2023. Itong bakanteng ito, tinataniman ito ng ano, ng saging na lakatan. Ayan ang kanilang breeding place. Pinapatubo nila muna dyan ang saging, tapos i-transplant. Ay, yung mga maliliit na saging doon sa baba, yun na yun ang kanilang tinanim. Malapad ito, bali mga 2 hektarya ito. Sa baba, yun ang palayan. Yun ang hindi pa naani na palay. Malapit na yan siguro, mga 2 weeks more, maaani na yan. Sa banda doon sa pinakababa, maano na yun, na-harvest na yun. Ito may kawayan. Ito may mga kahoy, ayan. Dito sa kaliwa banda, sa kanan banda, dito ang sa amin. Yan ang ano namin. <clears throat> Ang parang tinatawag na kunting forest. Ito, pupunta ako ngayon sa aking palayan. Kasi may sinasaka kami dito. Ito kawayan. Ayan. May sinasaka kami dito. <clears throat> Medyo <coughs> maliit lang. Maliit lang sinasaka ng mga kapatid ko dito. Actually, sila ang sumasaka. Hindi ako. Taga-suporta lang ako. Mga ano yun, mga ilang hektarya yun. Basta mahigit yun 2 hektarya. 2.7 yata yun hectares ang palayan na sinasaka nila. Ito ang dinadaanan ko palagi bawat punta ko dito, weekly. Every week ako pumupunta dito. <clears throat> Minsan dito ako natutulog. Kagaya ngayon, dito ako natulog kagabi. Kahapon pa ako dito.
I-check ko ngayon ang sitwasyon ng palay sa umaga. Kahapon, pumunta ako dito mga ano na oras yun. <coughs> Alas 7 na yata. <coughs> Pumunta ako ng palayan kasi hindi nila ako pinapunta doon, pinakain muna. <coughs> Pinakain muna ako ng kapatid ko. Tapos pinapunta sa palayan. Ayan oh. Ayan, may mga kalabaw. Ayan. May kalabaw doon. Tatlo yan. Actually, hindi sa amin yan. Sa kapitbahay namin. Itong lupa ito, sa kapitbahay namin ito. Katabi. Ayan. <clears throat> Ito ang daanan papunta doon sa palayan namin. Makikita nyo yan mamaya pagdating doon. Ito mga kakukak, andito na ako ngayon sa ano namin, sa palayan. Ito, mula doon sa taas, ang palayan ng kapatid ko hanggang dito. Ito ang sa kanila hanggang doon. May doon pa yan sa banda doon. At doon sa kabila meron din doon. <clears throat> Ito, medyo hinog na siya. Siguro mga after 10 to 15 days, ma-harvest na ito. 10 to 15 days. <clears throat> Hindi maganda ang bunga niya ngayon. Hindi solid. Kumbaga marami siyang mga bunga na walang laman. Kagaya nung maitim na ito. Yung yan oh, yan walang laman yan. Tapos ang peste ngayon ito, itong mga habang buntot. Ayan. <coughs> Ayan ang problema ng ano, problema ng mga magsasaka. <clears throat> Mahirap dito pag matumba ito lahat. Pag may hangin at ulan, matumba ito lahat, walang mag-harvest. <clears throat> Mapilitan kang gumamit ng harvester kasi mano-mano lang dito pag mag-ano, pag <coughs> mag-harvest. Kasi nga mahirap ang daan papasok dito. Ayun oh. Doon. Ayun. Ayan, may mga saging. <clears throat> Ayan oh, natumba na ang palay. Ayan, itsura niya. Ayan. Natumba na siya ito. Oh. Ang mahirap dyan pag ano yan, pag maubos tumba, walang mag-harvest. Ayan oh. <clears throat> Ito namang palay na ito, nasa bunso namin ito na babae. Siya ang ano dito, nagmamanage. <clears throat> Ayan. Oh, ayan, tingnan nyo ang fog. Mas makapal ito kanina. Paglabas ng araw, wala na rin na, ano na rin. O, tingnan nyo, oh. Ayan. Ito dito, ito ang sapa. Ito ang sapa niya. <clears throat> Hindi pa siya nalinisan kasi maano, busy pang tao. Medyo maliit lang itong sapa. Actually, noon, malapad-lapad ito. Pero malaki-laki itong sapa noon. Kaso lang, habang tumatagal ang panahon, lumilipas ang panahon, sumisikip siya. Ayan, oh. Malaki pa dito yan dati. <clears throat> Ito naman, sa kapatid ko naman ito na lalaki. Yung panganay namin. Ayan. Tinataniman niya ng niyog ang pilapil para tumibay. <coughs> Kasi pag walang pilapil, walang niyog ang pilapil, madali masira sa ano, sa tubig, sa mga baha. Kagaya ng kahoy na ito, oh, ayan, oh. Tumitibay ang pilapil, ang riverbank, pag may ganyang kahoy. Kasi ang mga ano niyan, tingnan mo ugat-ugat niya, oh. Yan nagpapatibay sa pilapil. <clears throat> Ito palagi ko itong inuulam. Masarap yan. Yan ang gabi. Puti na gabi. Oo. Tsaka may takway yan, mahaba na ano sa puno niya. Ginagataan ko yan. Gataan mo, lagyan ng bagoong, o di kaya lagyan ng daing, pritong isda, masarap. Itong palay namin, medyo may sakit siya, tingnan niyo, oh. Nagba-brown-brown ang dahon niya. Pero marami ng mga insecticide ang nagamit ko dito. Malaki na ang gastos ko dito. <clears throat> Nagpapatanim, pagpapa-direct seeded, kasi dinaanan siya ng ano, ng baha. Nung nagbaha dati, hindi yan makikita dito. Walang palay, hindi makikita ang pilapil na yan. Puro tubig yan. Kaya nung natapos ang baha, ubos rin ang palay. Tinaniman uli, ayan oh. Nagba-brown siya. Yan ang problema ng mga magsasaka. Isa din problema yan. Parang fungi siya. Fungus pala, fungus. <clears throat> Oo, fungi ang may gawa nun.
Ilang fungicide na ang nabili ko niyan. Marami-rami na rin. Ang mamahal pa ng insecticide ngayon. <clears throat> Tapos may ulod pa. May mga paru-parong maliliit na brown and white. Leaf hopper ang tawag dyan. May mga rice bugs din, ang dami. Ito ang rice bugs. Ayan siya, oh. Ayan, pag hinayaan mo yan, sinisipsip niya ang bunga ng palay na ganito ang edad, ganito kamurang palay. Sinisipsip niya yan, tapos ang labas niya, pag sinipsip na niya, ito na ang itsura ng palay. Yan, hindi maganda ang bunga. Ayan, marami sila, oh. Maganda sana pag maraming gagamba kasi kinakain ng gagamba yan. <clears throat> Ayan, oh. Ayan, oh. Rice bugs. May brown yan. May orange. May green. Yan, tatlong klase yan. Yan ang problema ng mga magsasaka. Ayan, oh. Marami sila, oh. Kaya mamaya, bilhan ko ito ng ano, bilhan ko ng insecticide na para mapatay siya. <clears throat> Ayan, ito ang problema ng mga magsasaka isa. Ayan, ayan ah. <clears throat> Itong mahahaba ang buntot na to, yan ang problema. Kaya, pag tumatagal yan, gumaganyan yung palay. Unti-unti natutumba. Pag natumba na, wala na. Ganito ang hitsura ng palay pag sinipsip ng rice bugs na yun, na green na yun. Ayan o. Nakatayo lang siya, hindi siya nakayuko. Walang laman. Walang laman ang bunga. Mahihinog lang siya, pero hindi siya yellow, kagaya ng iba na yellow. Kasi pag nahihinog ang palay, yellow, yellow yan. Ayan o, tingnan nyo, napakarami nila. Bilhan ko yan mamaya tapos pa-sprayhan. Ayan. <clears throat> Itong palayan na ito, may binhi ito na apat na kuwan, apat na kaban. Kung hindi sana inano ito ng, ang isa pa palang problema ng magsasaka, yung ulan sa tanghali. Yung ulan, umuulan na mga alas 11, alas 12, alauna, alas 2, yun ang problema ng mga magsasaka. Kasi pag ang palay mo, ganito ang edad niya, ganito pa lang siya katanda ang bunga. Pag inulanan yan, papasok ang ulan dyan sa bunga kasi bumubuka yan. Sa ganitong oras, sarado yan. Sarado. Pagdating ng alas 8 o alas 9 hanggang alas 3 ng hapon, bukang-buka yan. Bumubuka ang bunga. Kaya pag umulan ng tanghali, Pumapasok ang tubig sa loob ng palay. Ang resulta, hindi na nagde-develop ang ano, ang bigas sa loob. <clears throat> Ang bigas sa loob ng palay. <clears throat> Excuse. Ganito na siya. Tumatanda siya na hindi nakayuko, nakatanga lang. Nakatanga sa ibabaw. Kaya walang laman, ibig sabihin walang laman ang bunga ng palay. Kaya ngayon, ang problema, walang laman. Ipa. Failure ang palayan mo. Ayan. Oh. Ayan na. Iniikot ko yan pag dito ako dalawang bisis. Isa sa umaga at isa sa hapon. Takip silim. Kasi marami ding ano, maraming mga peste ba, mga insect. <clears throat> Marami ding daga. Kinakain nila, pinuputol ang tangkay ng palay. Natutumba siya, tapos pag natumba na, wala na. <clears throat> Naputol. Sayang ang bunga. Nasisira na. Kaya sana sa anihan na ito, sana swertihin ito. Sana hindi siya ulanin, hindi siya mabahaan. Kasi delikado pag nabahaan ito. <clears throat> Delikado siya. Pag nabahaan siya, masasayang ang ano mo, ang pagod, lahat, gastos mo. Kasi wala kang maaani. Pag nabahaan ito, matumba ito lahat. Parang pinalantsa. Kasi malakas ang tubig dito pag bumaha. <clears throat> Daanan kasi ng baha ito. Kaya sana guys, tulungan niyo ako magdasal para hindi masira ang palay namin. Ayan, oh. Diba? <clears throat> Maganda sana ang tindig ng palay, di ba? Mataba siya. Maganda kasi itong binhi na ito. Actually, galing ito sa DA, itong binhi. Sa Department of Agriculture, namimigay sila ng binhi. Ayan, tingnan niyo. Maya-maya pupunta ako ng bayan. Tapos bibili ako ng ano, ng insecticide. Tingnan nyo, oh, napakarami na yan. Lumilipad, ang dami, oh. Ayan. Sinisipsip nila ang bunga ng palay. Tingnan nyo naman, oh. Pag hindi nila sinipsip, ito ang itsura niya, maganda. Maputi siya. Pag maputi, ibig sabihin, maganda ang bunga ng palay. Pero pag ganyan itsura niya, na medyo brown-brown, yan hindi maganda. Tingnan nyo isang ito. O, ayan, oh. Ayan. <clears throat> May isa pang problema, yung kinakain ng ulod. Kinakain ng uod ang ano, ang stem ng palay. Kaya natutuyo siya. Tapos namamatay. Ayan, sa tabi ng palayan namin ganito. May mga bahay. May mga bakante din. <clears throat> Dati na failure ito eh. Yung mga nakaraan, wala pa ako dito, hindi pa ako nakauwi. Na failure daw ito. Sabi ng kapatid ko. Failure talaga. Wala siyang nakuha. Dati, dinaanan din ito ng drought, yung tag-init, wala din nakuha. <clears throat> Yan ang kalaban ng ano, kalaban ng mga mamamayan, yung mga magsasaka. Ayan oh. Pag ganyan na brown na brown na brown, ibig sabihin ang puno niyan kinain ng ulod, ng uod pala.
Tingnan nyo, oh. Ito siya, oh. Yan. Pag binunot mo yan ng ganito, ayan, oh. Ayan. Yung sa brown na yan, dyan ang uod niya. Dito, oh. Ayan. Yung sa loob na ito ang uod. Kaya dapat yan, isprayhan o binubunot ko yan. At itapon. O di kaya pinapatay ang uod. Oh, ayan, oh. Tingnan nyo, oh. <clears throat> Ganyan siya. <clears throat> Ito ang kumakain ng mga insekto. Ang gagamba. Yan. Pag marami sana yan, marami sila, marami mamamatay na mga insekto. Yung mga rice bugs. Lahat-lahat ng insekto kinakain yan. Napa rice bugs, leaf hopper, brown hopper, stem borer, mga uod. Oh, sige na. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid. Magandang araw at God bless sa ating lahat. Salamat sa inyo lahat.